Magandang araw mga idol. Nakikita ninyo yung mga idol, oh. Pwede kayong maligo dyan. Pwede kayong mag-swimming. <laughs> Hindi, joke lang yung mga idol. Hindi naman to paliguan. Galing sa kwanto mga idol, yung recycle ng tubig galing loob ng planta. Ayan, nire-recycle nila yan. Para pag itapon nila sa sa kuan, doon sa ilog, malinis. Hindi siya madumi. Paglabas niyan, hindi na madumi. Nire-recycle nila yan. At yan mga idol, marami mga motor yan dyan. Nire-recycle. Pero kung, kung talagang init na init ka na dyan, pwede ka na maligo. Ayan o. Nag, nag, nagbubulwak-bulwak pa o. Ayan, tingnan nyo. Lalim yan mga idol ko. Paglabas yan kasi galing dito, papuntang ilog, malinis na ang tubig na yan. Hindi na siya ganyan na kulay brown. Parang original na tubig, yung parang nakikita nyo sa mga ilog na malinis.